Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais ko muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin si Idol Betty Lablab ng Cagayan de Oro City. Maraming salamat din po sa panonood Idol Jonathan Cubero. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ramon Buban. Shoutout din sa Idol Felix Butial. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Romel Ronquillo. Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa Idol Zel Gemini. Maraming salamat po. At shoutout din sa Idol John Antonio ng Baguio City. Maraming salamat din po sa panonood Idol TJ Balasan at kay Idol Alfred Ramos ng Cavite. At shoutout muli para sa Idol Chuking ng Buhangin, Davao City. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sumabog ang eroplano sa pagitan ng North Korea at saka South Korea.
At South Korea.
Ang tanong, saan ililibing ang mga survivor?
Survivor.
Korea.
Ba't mo naman ililibing yung mga survivor?
Libingan. Oo, malamang libingan.
Final answer?
Yeah.
Yeah.
Kay, ato man po itira ginlulubong, di ba it mga patay, ato man po it ginlulubong.
Ah.
Final answer.
Yes.
Ikaw.
Okay lang. Magaganda naman kayo. Nag-try kayo maging social pero <laughs> hindi talaga kaya. Nagutom na. <laughs> Di nga ba to? Sumama sila.
Sorry, sorry.
<laughs> We are fresh graduate daw. I'm looking for a fam. Loko-loko. <laughs> Wala naman pala sasabihin.
じゃあ行くよ。じゃあ出席取ります。新井、石井、小川、北村、佐藤、仙北屋。
Ay ka dyan. Kararating mo lang. Ah. Nagtinginan lahat ng tao.
Rolling! 3, 2, 1, and action!
Nagbibinata. Piyok pa nga.
Eh, ka-cute. Hello, kita nga nani.
Uy, ang cute naman.
Charlie, pag man no?
Pag.
Kaning usa ka iro unsa man eh?
Pag din yan. Pag. Pugi. Mag-cover ka sa electric guitar ate. Mag-cover nga. Kaya lang sila lang kahit hindi yan. <laughs> Mukhang may galit ah.
<laughs> Masyado naman kasi madamot. Wow, siya pa naman ang tatay. Ah, patago-tago ka pa dyan ah. Wala lang laman yan.
I don't want peace.
Sabi mo nasa bahay ka lang pero Nakasabay mo nanay mo sa jeep.
Always.
God have mercy upon us.
Ang ganda ng smile ni nanay ah. Huli ka. Joyride. Ano yan ate? Ay, nak.
Ulo dito,
Lakas din ng trip mo ate.
Yan.
At least nagsorry siya. Buti na nakita mo, idol.
Shot yan. Ano to, palamig? Tapos sasabihin sa'yo, yelo lang yan?
Palamig.
Yelo yan.
Yelo lang may kunting alak.
Na-realize ko, pag namatay tayo, yung mga pera na yan, di naman natin yan madadala sa langit eh. Kaya pautang ako 2K.
Na rin Na yung magaganda yung susuntukin ko kasi pag pangit wala rin naman kwenta sa tingin ko.
Teknik na pala.
Magkakaroon ng kwenta yung ginagawa ko. Dahil Sa kagandahan ko.
Magtago na kayo. Huwag na huwag kayo magpapakita kay kuya. <laughs> Nagtripan mo naman.
Wow naman!
Aba, ito malupit.
Wow!
Advance mag-isip si kuya. Talagang.
Wow!
May pa free pay-pay pa siya.
May saksakan ka ba dyan? Ah, meron dito. Meron dito. Saan?
Saksakan ng ganda.
<laughs> Saksakan ng ganda.
Who is Alexa?
Sorry, I meant Siri.
Who is Alexa?
Never mind, just tell me the weather, please.
Why don't you ask that bitch Alexa to tell you the weather?
Ay, pag-away. Uy, ang trip na to. <laughs> Natawa sa itsura. Ah. Gawin nila. Hindi magti-TikTok kayo pero hindi kayo bati.
Ay, mga sariling mundo.
Tingnan nyo yung nabili kong turon. Oh, test paper pa. Kain nga tayo. Bakit siya nagkamali? Basahin natin. Lahat ng mga sumusunod ay pwedeng ibahagi sa kapwa maliban sa A. Oras, B. Talento, C. Basura, D. Pagkain. Ba sagot niya? D. Huwag na, hindi ko nakakainin to. Ang damot mo naman.
Pinagdamutan pa.
No, no, no.
Ayaw niya raw kasi madumihan yung bahay ni Jollibee. Yay.
Guys, ako lang ba yung nalilito sa kaliwa at sa kanan? So nag-decide ako magpatato para di na ako malito.
Pareho pa rin.
Okani, okani, sabaka diri, okani, okani, sabaka diri, sta, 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 mina, mina, e, e,
Waka waka eh eh, samina mina sare, ana jaba
Masarap na naman.
Check out na, check out na.
Gayahin na naman yan.
Inhale, exhale. Oh, mabaho yung bibig mo, ha?
Dok, nag-toothbrush ako, Dok.
Kailangan natin ng ano, kailangan mo mag-toothbrush. Bali, reresetahan kita ng toothpaste. Kasi pag inhale mo, pag exhale mo, para kang umutot.
Ganun kabaho.
Dok, ang layo ng puso, Dok! Hindi ako nag-toothbrush ako sa ulo nga ata, Dok, eh.
Let's go.
Sir, ano pong ilalagay natin? Happy birthday!
Hindi ho, happy anniversary.
Happy anniversary.
Happy anniversary.
Wow, sana all. May pa-cake ah.
Ano nga, sir? Happy birthday?
Hindi ho, happy anniversary.
Anniversary nga.
Anniversary. Ba, hindi pa, sir, happy birthday.
Aba, ayan ba ang problema ninyo sa happy anniversary? Yun lang isusulat eh, hindi naman birthday. Happy anniversary.
Hindi ko, sir, alam spelling.
Ay, sus, puro din.
Kaya naman pala.